Sa video na ito, tatalakayin natin ang unang 10 batas ng kapangyarihan mula sa aklat na The 48 Laws of Power ni RobertGreene, isang aklat na madalas gamitin ng mga pinuno, negosyante, at mga taong marunong gumalaw sa tahimik ngunit makapangyarihang paraan. Hindi ito karaniwang libro ng motibasyon dahil bawat batas dito ay naglalaman ng madilim na katotohanan tungkol sa impluwensya, kontrol at kapangyarihan, mga prinsipyong ginagamit sa tunay na buhay ng mga taong gustong magtagumpay nang hindi kailangang sumigaw o magpaliwanag. Sa mundong puno ng kompetisyon, pagtataksil and pag-aangatan, kailangang marunong kang mag-isip bago kumilos at kumilos ng hindi nakikita. Ang tunay na matalino ay hindi palaging bida sa harap, minsan siya ang tahimik na gumagalaw sa likod ng lahat. Kaya manatili ka hanggang dulo. Dahil sa bawat batas na tatalakayin natin ngayon, matututunan mong hindi lang kung paano makuha ang kapangyarihan, kundi kung paano ito panatilihin ng hindi mo kailangang ipakita. Sa mundo, hindi lahat ng laban ay nakikita. Maraming digmaan ang nagaganap sa likod ng ngiti, sa pagitan ng mga salita, at sa mga mata na hindi nagsasabi ng totoo. Ang kapangyarihan ay hindi laging nasa kamay ng pinakamatalino or pinakamalakas. Kadalasan, nasa kamay ito ng pinakamadiskarte. At kung hindi mo alam ang mga patakaran ng laro, ikaw ang magiging susunod na biktima nito. Ang 48 Laws of Power ni RobertGreene ay hindi basta libro. Isa itong gabay na naglalantad ng mga lihim kung paano ginagamit ng mga makapangyarihang tao ang kanilang talino, karisma at tuso para makamit ang kanilang layunin. Hindi ito moral na aral. Sa halip, isa itong manual ng kalupitan at katalinuhan na matagal nang ginagamit sa politika, negosyo at kahit sa personal na relasyon. Bawat batas dito ay may kasamang kasaysayan ng mga taong ginamit ito, mula sa mga hari at reyna, hanggang sa mga mandirigma at negosyante na sumikat at bumagsak dahil dito. Ipinapakita nito kung paano maaaring gawing sandata ang kaalaman para dominahin ang iba o depensahan ang sarili laban sa mga nais sumira sa iyo. Ngunit may babala, ang pag-aaral ng mga batas na ito ay parang paghawak sa apoy. Maaari di kang masunog kung hindi mo alam ang iyong ginagawa. Ang kapangyarihan ay hindi biro. Maaari itong mag-angat sa iyo sa pinakamataas na trono, pero maaari ka ring itapon nito sa pinakamadilim na hukay kapag mali ang galaw mo. Kung papasok ka sa mundong ito, kailangan mong maging handa. Kailangang matuto kang mag-isip tulad ng isang estratehista, kumilos tulad ng isang aktor, at magtago tulad ng isang anino. Dahil sa larong ito, ang bawat kilos mo ay maaaring gamitin laban sa iyo. Ito ang simula ng ating paglalakbay sa madilim at mapanganib na mundo ng kapangyarihan. Isa-isahin natin ang bawat batas, hindi lang para gamitin laban sa iba, kundi para protektahan ang sarili mula sa mga taong alam na ang mga ito.
Law number 1, never outshine the master. Huwag kailanman hihigitan ang iyong amo. Isa sa pinakamalalaking pagkakamali na maaring magawa ng isang tao sa harap ng taong mas mataas ang posisyon kaysa sa kanya. Kapag masyado mong ipinakita na mas matalino, mas mahusay, o mas sikat ka kaysa sa iyong master, nagbubukas ka ng pintuan para sa inggit, galit at takot. Ang mga taong may kapangyarihan ay natural na sensitibo sa anumang banta. At kapag ikaw ay nagmukhang panganib, sisiguraduhin nilang mawala ka bago pa lumaki ang impluensya mo. Isang halimbawa nito sa kasaysayan ay ang trahedya ng Nicolas Fouquet, ministro ng pananalapi ni Haring Louis XIV ng France. Upang ipakita ang kanyang katapatan at kasipagan, nagdaos siya ng isang marangyang piging sa kanyang palasyo, kung saan niya ipinakita niya ang kanyang yaman, koneksyon at impluensya. Sa halip na mapahanga, naramdaman ni Louis XIV na tinatabunan siya ni Fouquet. Ilang araw lang matapos ang piging, inaresto siya ng hari at ikinulong habang buhay. Sa praktikal na mundo, ganito rin ang laro. Halimbawa, sa trabaho, kung ipapakita mo sa boss mo na mas magaling ka sa lahat ng aspeto, hindi lang kaalaman ang nakikita niya, kundi banta ang resulta. Maaring ipitin ka, alisin sa proyekto, o sadyang hindi bigyan ng pagkakataon para hindi mo siya malampasan. Paano mo magagamit ang batas na ito? Simple, magpakita ka ng galing, pero huwag sa puntong mapahiya o matabunan ang taong mas mataas sa iyo. Hayaan mo silang magmukhang mas matalino sa harap ng iba, kahit minsan, alam mong ikaw ang may sagot. Sa ganitong paraan, mas lalo ka nilang kakampihan dahil hindi nila nararamdaman na banta ka sa kanila. Isipin mo ito tulad ng isang shadow strategy. Ikaw ang utak sa likod ng plano, pero hinahayaan mong ibang tao ang tumanggap ng papuri. Sa mahabang panahon, makakakuha ka ng tiwala, proteksyon, at sa tamang oras, pagkakataong ikaw na mismo ang umupo sa trono. Sa larong ito ng kapangyarihan, minsan mas ligtas na manatiling nasa anino kaysa sa nasa spotlight. Dahil kapag ikaw ang pinakamaliwanag na ilaw sa silid, ikaw din ang unang papatayin kapag may nakakasilaw na naiinggit, ay ang masyadong magpamalas ng galing. Bago tayo magsimula, isang paalala lang, kung gusto mong mas marami pa tayong magawang content tulad nito, huwag mong iskip ang mga ads. Malaking tulong ito para mapanatili ang channel na ito at makapagbigay pa ng mas malalim na kaalaman tungkol sa DarkPsychology at kapangyarihan. At kung may naiisip ka namang topic o batas na gusto mong talakayin natin, huwag kang mahihiyang mag-comment sa ibaba. Maaari kang mag-suggest ng kahit anong ideya o tanong na gusto mong masagot natin sa mga susunod na video.
Law number 2, never put too much trust in friends, learn how to use enemies. Huwag magtiwala ng sobra sa kaibigan, matutong gamitin ang kaaway. Maraming tao ang naniniwala na ang kaibigan ay laging kakampi. Pero ayon kay RobertGreene, ang sobrang pagtitiwala sa kaibigan ay delikado. Dahil kapag masyado kang komportable sa kanila, doon din lumalabas ang inggit, selos, at pagtataksil. Minsan mas mapagkakatiwalaan mo pa ang dati mong kaaway dahil kailangan nilang patunayan ang kanilang sarili at walang masyadong emosyon na nakahalo. Sa kasaysayan, magandang halimbawa nito ay si Michael III ng Byzantine Empire. Mayroon siyang matalik na kaibigan na si Basil. Dahil sa tiwala niya, ginawa niya itong tagapamahala at pinagkatiwalaan ng yaman at kapangyarihan. Pero nang lumakas na si Basil at magkaroon ng mas maraming impluensya, pinapatay niya mismo si Michael at kinuha ang trono. Ang kaibigan na inaakala niyang magiging tapat sa kanya, habang buhay ay siya rin kumitil sa kanyang buhay. Samantalang sa kabilang banda, may mga leader na ginamit ang dati nilang kaaway bilang matapat na alyado. Halimbawa, si Abraham Lincoln, presidente ng US, ay kilala sa paggamit ng kanyang mga dating political rivals sa gobyerno. Dahil sa takot ng mga kaaway na mapahiya o mawalan ng kredibilidad, naging mas masipag at mas tapat pa sila sa kanilang tungkulin. Paano mo magagamit ang batas na ito? Mag-ingat sa pagbibigay ng sobrang tiwala sa kaibigan, lalo na sa pera, posisyon at sekreto. Sa halip, alamin kung paano gawing kapaki-pakinabang ang dati mong kalaban. Kapag alam mong gusto nilang patunayan ang kanilang sarili, bibigyan ka nila ng mas maingat at mas dedikadong serbisyo. Hindi ibig sabihin nito na lahat ng kaibigan ay traidor, pero huwag kalimutan na ang emosyon ay madaling magbago. Ang dating tuwa para sa tagumpay mo, maaaring maging inggit kapag nalagpasan mo na sila. Samantalang ang dating kaaway, kapag nagkasundo kayo, ay kadalasang mas magiging maingat para hindi masira muli ang nabuo ninyong tiwala. Sa mundo ng kapangyarihan, hindi lahat ng ngiti ay nangangahulugan ng kabutihan at hindi lahat ng dating tinik ay mananatiling sugat. Minsan ang matinding kaaway ay maaaring maging pinakamatalik mong kasangga, basta alam mo kung paano sila gamitin ng tama. Law number 3, conceal your intentions. Itago ang iyong tunay na layunin. Isa sa pinakamalakas na sandata sa larangan ng kapangyarihan ay ang kakayahang itago ang iyong tunay na plano. Kapag alam ng mga tao ang bawat galaw mo, nagiging handa sila para kontrahin ka. Pero kapag pinanatili mong misteryoso ang iyong layunin, nagiging imposible para sa kanila na makapaghanda o makipagsabayan sa iyo. Sa kasaysayan, isang mahusay na halimbawa nito ay si Otto von Bismarck, ang Iron Chancellor ng Germany. Kilala siya sa pagbabalot ng kanyang mga plano sa likod ng iba't ibang pahayag at aksyon na tila walang koneksyon. Sa halip na ipakita ang buong strategy niya, pinapaniwala niya ang mga kalaban na wala siyang malaking plano. Hanggang sa maisakatuparan niya ang pagkakaisa ng Germany sa paraang hindi nila nakita. Paano mo magagamit ang batas na ito?
Kung may proyekto ka, negosasyon, o kahit personal na ambisyon, huwag mong ilatag lahat ng detalye sa umpisa. Magbigay ka lang ng sapat para paniwalain sila na alam nila ang galaw mo, pero itago mo ang pinakaimportanteng hakbang. Sa ganitong paraan, hindi nila alam kung saan ka talaga pupunta. Mahalaga rin ang paggamit ng misdirection. Halimbawa sa business, maaari kang maglabas ng plano na maliit at hindi masyadong mahalaga para doon sila mag-focus, habang lihim mong inihahanda ang mas malaking hakbang sa likod. Ito ang parehong prinsipyo na ginagamit ng mga magician. Ipako ang atensyon sa isang kamay, habang ang tunay na galaw ay nangyayari sa kabila. Ngunit mag-ingat, ang sobrang pagtatago ay maaaring magdulot ng kawalan ng tiwala kapag nalaman ng iba na may tinatago ka. Kaya mahalagang balansehin, sapat na misteryo para hindi ka mahadlangan, pero hindi sobra para tuluyang mawalan sila ng tiwala sa iyo. Sa laro ng kapangyarihan, ang impormasyon ay parang bala. Kung kontrolado mo ito, hawak mo ang baril. Pero kapag ipinamahagi mo ito ng walang ingat, baka ikaw mismo ang matamaan. Law number 4, always say less than necessary. Laging magsalita ng mas kaunti kaysa kinakailangan. Sa mundo ng kapangyarihan, ang bawat salitang iyong bibitawan ay maaaring maging bala laban sa iyo. Kapag masyado kang nagsasalita, mas malaki ang tsansa na masilip ng iba ang iyong kahinaan, takot o totoong intensyon. Sa kabilang banda, kapag kakaunti lamang ang iyong sinasabi, nagiging mahirap para sa iba na basahin ka. At dito ka nagkakaroon ng advantage. Sa kasaysayan, kilalang halimbawa nito si Louis XIV ng France, ang tinaguriang Sun King. Siya ay kilala sa pagiging tahimik at maingat sa mga sinasabi. Kapag may pagpupulong, hinahayaan niya ang iba na magsalita ng magsalita hanggang mailabas nila ang kanilang plano at emosyon habang siya ay nananatiling misteryoso. Ang resulta, mas marami siyang nalalaman kaysa nalalaman nila tungkol sa kanya. Paano ito magagamit? Sa negosasyon, halimbawa, mas mabuting hayaan mo muna ang kabilang panig na magsalita. Sa ganitong paraan, nailalabas nila ang lahat ng impormasyon at ikaw ay nakakapagplano ng mas epektibo. Sa personal na relasyon, ang tahimik ngunit mahinahong ugali ay nakakapagbigay ng impresyon na ikaw ay kontrolado, disiplinado at may tinatagong lalim. Isa rin itong taktika para mag-iwan ng intrigue. Kapag kaunti lamang ang iyong binibitawang salita, nag-iiwan ito ng puwang para sa imahinasyon ng iba. At madalas, ang iniisip nila ay mas malaki o mas mabigat kaysa sa totoong intensyon mo. So ay pabor sa iyo dahil nagagawa mong i-frame ang sarili mo bilang mas makapangyarihan o mas matalino kaysa sa inaakala nila. Ngunit may babala, ang sobrang pagiging tahimik ay maaaring magdulot ng impresyon na ikaw ay arogante o walang malasakit. Kaya mahalaga ang timing, magsalita lamang kapag siguradong makakabuti sa iyo ang iyong sasabihin at panatilihin itong malinaw at may bigat. Sa huli, tandaan, sa larong ito hindi mo kailangang laging manalo sa dami ng salita. Minsan, ang katahimikan ang pinakamatinding sandata.
Law number 5. So much depends on reputation. Guard it with your life. Malaki ang nakasalalay sa reputasyon, pangalagaan ito na para bang buhay mo. Sa larangan ng kapangyarihan, ang reputasyon ay parang currency. Kapag mataas ang halaga nito, mas madali kang makakagalaw at makakapanghikayat ng iba. Ngunit kapag ito ay nasira, mahirap na itong maibalik at maaaring tuluyan kang mawalan ng impluensya. Ang reputasyon ay hindi lamang kung paano ka nakikita ng iba, kundi ito rin ang pundasyon ng iyong kredibilidad at tiwala ng tao sa iyo. Isang klasikong halimbawa mula sa kasaysayan ay si Julius Caesar. Bago pa siya maging diktador ng Roma, inalagaan niya ang kanyang reputasyon bilang isang matapang na general at matalinong leader at estratehikong pagpapakita ng kabaitan sa mga kaalyado. Napalakas niya ang kanyang imahe. Nang dumating ang oras na siya ay magbalik sa Roma, dala niya ang isang reputasyong halos imposible ng kwestiyonin, isang bagay na nagbigay sa kanya ng kapangyarihang politikal na walang kapantay. Sa praktikal na buhay, ang pagprotekta sa reputasyon ay nangangahulugang maingat sa bawat kilos at desisyon. Minsan kailangan mong agaran at matapang na kumilos upang ipagtanggol ito kapag ito'y binabanta. Isang maliit na chismis o maling impormasyon ay maaaring lumaki at sirain ang tiwalang pinaghirapan mong buuin. Mahalaga ring tandaan na ang reputasyon ay hindi basta-basta nabubuo. Ito ay pinapalago sa pamamagitan ng konsistensya. Kapag kilala ka sa pagiging mapagkakatiwalaan, matalino o mapagbigay, unti-unting lalakas ang iyong impluensya dahil sa positibong imahe mo. Ngunit tandaan, ang kabaligtaran ay totoo rin. Isang pagkakamali lang na hindi mo naagapan ay maaring tuluyang makasira sa lahat ng iyon. Sa mundo ng kompetisyon, marami ang susubok sirain ang iyong pangalan para makuha ang posisyon mo. Huwag magpakakampante. Maglaan ng oras upang subaybayan kung paano ka nakikita ng iba at siguraduhin kontrolado mo ang narrative bago ito maunahan ng iba. Sa masahuli, ang reputasyon ay parang salamin. Minsan, kahit ayusin mo pa, mananatili ang bitak. Kaya mas mabuting huwag mo itong hayaang mabasag sa simula pa lang. Law number 6. Court attention at all costs. Hikayatin ang atensyon sa lahat ng paraan, anumang gastos ang kailangan. Sa laro ng kapangyarihan, ang pagiging hindi napapansin ay katumbas ng pagiging wala. Kapag wala sa spotlight ang pangalan mo, mabilis kang malilimutan at mas madaling maagaw ng iba ang iyong posisyon. Kaya sa batas na ito, malinaw ang utos, siguraduhin na lagi kang nasa atensyon ng mga tao. Hindi lang sa mabuting paraan, kundi kahit sa kontrobersya, basta't hindi ka mawawala sa usapan. Isang halimbawa sa kasaysayan ay si P.T. Barnum, ang tinaguriang Greatest Showman. Hindi lamang siya nakilala dahil sa kanyang mga palabas, kundi dahil sa kanyang matinding kakayahan na lumikha ng ingay at intriga sa publiko. Gumamit siya ng kakaibang promosyon, kahit minsan ay may halong kalokohan, para lang mapanatili ang kanyang pangalan sa balita. Alam niya na mas mabuti nang pag-usapan ka kahit sa negatibong paraan kaysa sa hindi pag-usapan ka kahit kailan. Sa modernong panahon, makikita natin ang prinsipyong ito sa mga influencer at celebrity na sadyang gumagawa ng kontrobersyal na pahayag o kakaibang gawain. Sa social media, yung algorithm ay pabor sa mga pinag-uusapan. Ang atensyon, mabuti man o masama, ay maaaring i-convert sa kapangyarihan at oportunidad. Ngunit may panganib din dito. Ang maling uri ng atensyon ay maaaring maging bomba na sasabog sa iyong mukha kung hindi mo ito mamanipulahin ng tama. Ang sikreto ay kontrolin ang narrative at tiyakin na kahit kontrobersyal ang ginagawa mo, dala pa rin nito ang imahe na nais mong ipakita. Kaya kung nais mong manatili sa itaas, lumikha ng mga pagkakataon upang mapansin. Mag-isip ng kakaibang paraan upang makuha ang interes ng mga tao at huwag hayaang matabunan ka ng ingay ng iba. Tandaan, sa mundong puno ng kompetisyon, ang hindi nakikita ay madaling nawawala. Sa huli, hindi sapat na maging magaling. Kailangan mo ring siguraduhin na alam ng lahat na magaling ka. At minsan, nangangailangan ito ng matapang na hakbang para manatili sa gitna ng entablado. Law number 7. Get others to do the work for you but always take the credit. Ipagawa sa iba ang trabaho, ngunit ikaw ang tatanggap ng papuri. Sa larangan ng kapangyarihan, hindi laging ikaw ang kailangang gumawa ng mabibigat na gawain. Mas madalas, mas matalino ang magpahintulot sa iba na maglaan ng oras, talento, at lakas para sa isang proyekto, at pagkatapos ay kunin ang kredito para sa resulta. Maaring magmukhang makasarili ito, ngunit sa politika, negosyo, at maging sa kasaysayan, ito may isang taktika na paulit-ulit na gumana para sa mga nasa tuktok. Isang klasikong halimbawa ay si Thomas Edison. Bagamat isang mahusay na imbentor, marami sa kanyang mga imbensyon ay bunga ng gawain ng kanyang mga empleyado at kapwa-imbentor tulad ni Nikola Tesla. Ngunit sa mata ng publiko, si Edison ang kinikilalang henyo. Ginamit niya ang kanyang koneksyon, marketing skills, at karisma upang makuha ang papuri at kredito, habang ang iba ay nanatili sa anino. Sa kasalukuyang panahon, makikita natin ito sa mundo ng corporate leadership. Maraming CEO at manager ang kumukuha ng kredito para sa tagumpay ng kanilang mga team. Bagamat hindi sila ang mismong gumawa ng teknikal na trabaho, sila ang humaharap sa publiko at nakatatanggap ng pagkilala. Sa tamang diskarte, ang kredito ay nagiging puhunan para sa mas malalaking oportunidad. Ngunit hindi ito nangangahulugan na basta-basta ka lang kukuha ng kredito ng walang diskarte. Kailangan mo ring panatilihin ang loyalty ng mga taong gumagawa ng trabaho. Kung sobrang lantad ang pagsasamantala mo, maaaring magrebelde ang mga ito at sirain ang reputasyon mo. Ang sikreto ay balanse, bigyan sila ng sapat na pagkilala sa loob, ngunit panatilihin ang imaheng ikaw ang pangunahing dahilan ng tagumpay. Ang pakay ng batas na ito ay hindi pagiging tamad, kundi pagiging stratehiko. Bakit ka magsisimula mula sa wala kung may mga tao nang gumagawa ng kailangan mo? Sa halip na magsayang ng oras sa pag-imbento ng gulong, Gamitin mo ang gulong na ginawa ng iba para sa mas mabilis na pag-usad. Sa huli, ang mundo ay hindi laging patas. Ang kasaysayan ay isinulat ng mga nanalo at kadalasan, ang nanalo ay ang marunong kumuha ng kredito. Tandaan, hindi mahalaga kung sino ang gumawa ng trabaho. Ang mahalaga ay kung sino ang matatandaan bilang may akda ng tagumpay. Law number 8. Make other people come to you. Use bait if necessary. Gawin mong sila ang lalapit sa'yo. Gumamit ng pain kung kailangan. Sa larangan ng kapangyarihan, ang paghahabol ay madalas senyales ng kahinaan. Kapag ikaw ang laging humahabol, ikaw ang nasa posisyon ng pangangailangan. Ngunit kung kaya mong baligtarin ang sitwasyon at gawin silang lumapit sa'yo, ikaw ang may kontrol. Ang sikreto ay nasa paggawa ng sitwasyon, kung saan sila mismo ang kusang hihingi ng tulong o oportunidad mula sa'yo. Noong panahon ng mga digmaan sa China, kilala si Sun Tzu sa paggamit ng estratehiyang ito. Sa halip na habulin ang kaaway sa teritoryo nito, mas pinipili niyang maghintay sa tamang posisyon at pilitin ang kalaban na lumapit sa kanya, kadalasan gamit ang mga pain o pekeng oportunidad. Kapag nasa depensa siya, pinapahina nito ang kalaban at pinipilit silang maglaro sa kanyang mga patakaran. Sa modernong mundo, makikita ito sa negosasyon at negosyo. Isang bihasang negosyante ay hindi desperado magbenta. Sa halip, gagawa siya ng imahe na eksklusibo o limitado ang kanyang alok. Ang scarcity o nagiging pain na magpapalapit sa mga kliyente o kasosyo dahil pakiramdam nila mauubusan sila kung hindi sila kikilos agad. Gumagana rin ito sa personal na relasyon. Kung palagi kang available at laging sumusunod sa gusto ng isang tao, mawawala ang iyong halaga sa kanilang paningin. Ngunit kung ikaw ay magtatakda ng hangganan, magpapakita ng independent lifestyle, at gagamit ng kaunting misteryo, kusang sila ang maghahanap ng atensyon mo. Mahalagang bahagi ng batas na ito ang paggamit ng bait o pain. Maaaring ito'y isang oportunidad, kaalaman, o bagay na gusto nila ngunit hawak mo lamang. Kapag naengganyo silang lumapit, ikaw ang may upper hand sa negosasyon dahil nasa teritoryo mo na sila at ikaw ang nagdidikta ng kondisyon. Sa huli, tandaan na ang paglapit ng iba sa iyo ay hindi aksidente, ito'y bunga ng maingat na pagpaplano. Ang isang mahusay na manipulator ng kapangyarihan ay hindi kailanman desperado. Siya ang magnet na hinihila ang iba gamit ang pain na hindi nila kayang tanggihan. Law number 9. Win through your actions, never through argument. Manalo sa pamamagitan ng gawa, hindi sa pagtatalo. Sa larangan ng kapangyarihan, ang argumento ay parang apoy. Kapag mas pinapalakas mo, mas lumalaki. Kahit pa manalo ka sa debate, kadalasan ay nawawala ang simpatya ng kausap at mas napapako ang kanilang pride kaysa napapaniwala sila sa iyo. Ang tunay na tagumpay ay hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa malinaw at konkretong resulta ng iyong mga aksyon. Noong panahon ng Pranses na pinuno na si Napoleon Bonaparte, bihira siyang pumasok sa mahahabang argumento. Sa halip, ipinapakita niya ang kanyang lakas sa larangan ng labanan Ang tagumpay sa mga digmaan ang naging pinakamabisang argumento niya dahil ang resulta ay malinaw at hindi na kailangang ipaliwanag. Ang gawa ay nagsasalita ng mas malakas kaysa salita. Isang leader na laging nakikipagdebate sa kanyang team tungkol sa plano ay maaaring mawala ng respeto mula sa mga empleyado. Ngunit kung maipakita niya agad ang resulta ng kanyang ideya gamit ang datos, halimbawa, mas mabilis itong tinatanggap at sinusundan. Sa personal na relasyon, ang sobrang pakikipagtalo ay kadalasang nauuwi sa sama ng loob. Mas mabisa kung ipapakita mo sa pamamagitan ng iyong kilos ang punto mo. Halimbawa, sa halip na paulit-ulit mong sabihin kaya mong maging responsable, patunayan mo ito sa pamamagitan ng consistent na aksyon. Ang pag-iwas sa argumento ay hindi nangangahulugang pagtanggap ng pagkatalo. Sa kabaligtaran, ito ay paraan ng paglalagay ng sarili sa mas mataas na posisyon, isang posisyon sa kung saan hindi mo na kailangang magpaliwanag dahil malinaw na sa lahat ang ebidensya ng iyong tagumpay. Sa huli, mas tumatagal ang impluwensya kapag galing ito sa nasasalat na resulta. Ang salita ay madaling limutin, pero ang gawa, lalo na ang nagdadala ng tagumpay, ay tatatak sa isipan ng mga tao ng mas matagal kaysa anumang talumpati o argumento. Law number 10. Infection. Avoid the unhappy and unlucky. Iwasan ang mga malungkot at malas na tao. Sa mundo ng kapangyarihan, may mga tao na parang iman, hindi para sa swerte, kundi para sa malas. Ang negatibong enerhiya, pesimismo, at patuloy na kabiguan ay nakakahawa, gaya ng isang virus na unti-unting sisipsip sa iyong lakas at pag-asa. Kapag mas matagal kang nakapaligid sa kanila, mas malaki ang tsansa na madadala ka rin sa parehong sitwasyon. Noong sinaunang panahon sa korte ng Pransya, kilala ang isang lalaking nagngangalang Nicolas Fouquet na sa kabila ng katalinuhan ay napalibutan ng mga taong may masamang reputasyon at malas na impluwensya. Sa huli, nadamay siya sa kanilang mga iskandalo at nawalan ng pabor kay Haring Louis XIV. Hindi dahil sa siya mismo ang nagkamali, kundi dahil sa pakikisama niya sa maling tao. Sa modernong lipunan, ito ay malinaw sa mundo ng trabaho. Ang empleyado na laging nakikipagkwentuhan sa mga reklamador at tamad ay kadalasang nakikita ng management bilang parte ng problema kahit wala siyang ginawang masama. Minsan, sapat na ang association para masira ang reputasyon. Sa personal na relasyon, may mga taong parang bagyo, dala ay puro problema at drama. Kahit anong tulong ang ibigay mo, tila wala silang balak umayos. Kapag hindi ka nag-ingat, baka mahila ka rin pababa, pati na ang emotional at pinansyal mong stability. Hindi nangangahulugang dapat mong talikuran ang lahat ng taong may problema. Ngunit dapat mong suriin kung ang taong tinutulungan mo ay handang magbago o kung ginagamit ka lang bilang saklay habang patuloy nilang niyayakap ang malas at kalungkutan. Sa huli, protektahan mo ang sarili mong enerhiya at kapalaran. Ang kapangyarihan ay mas madaling itayo kapag nakapaligid ka sa mga taong may positibong pananaw, determinasyon at tagumpay. Swading kasabihan. Kung sino ang kasama mo, yun ang magiging ikaw.
At dito nagtatapos ang ating paglalakbay mula law number 1 hanggang law number 10 ng 48 Laws of Power. Nakita natin kung paano gumagana ang mga batas na ito mula sa pagpapakita ng impluwensya hanggang sa pag-iwas sa mga taong magdadala lang ng kamalasan. Tandaan, ang kapangyarihan ay hindi laging nakikita. Minsan, ito ay nasa paraan ng ating kilos, salita, at mga pinipiling tao sa paligid. Ngayon, kung iniisip mo na dito na nagtatapos ang sikreto, nagkakamali ka. Sapagkat ang mga susunod na batas, mula law number 11 hanggang law number 20, ay mas madidilim, mas tuso, at mas nakakagulat kaysa sa mga nauna. Kaya siguraduhin mong nakasubscribe ka, naka-on ang notification bell, at huwag mong iskip ang mga ads para masuportahan ang channel na ito. Maaari ka rin magbigay ng super thanks para mas lalo tayong makagawa ng malalim at mabisang content tulad nito. Sa mundong puno ng manipulasyon at laban sa kapangyarihan, ang kaalaman ang pinakamalakas mong sandata. Kaya't huwag kang bibitaw. Ito ang Darkness of Truth, kung saan ang liwanag ng katotohanan ay ibinubunyag sa gitna ng kadiliman ng pag-iisip ng tao. Magkita-kita tayo sa susunod na video at maghanda ka dahil papasok na tayo sa mas malalim na bahagi ng laro ng kapangyarihan.